Mga kababayan, yung taba nyo. Orange. Ulo mga kababayan, no? Ah. Magandang araw mga kababayan. Ngayon nandito tayo sa Bukana. Nisid kaninang umaga si Bukoy na Suysoy. Abangan natin kung anong huli niya para makapagluto na tayo at makakain na. Punta natin si Bugoy. Medyo malaut-laut yung sinisira niya. Mga kababayan, yan na si Bugoy. Punta na natin. Pagod na pagod na. Ang huli. Ang dami ah.
Meron din at tsambahan.
Ayun.
Ito palangan mga kababayan, no? Ang tawag dito sa amin palangan dito sa Palawan.
Ito lipti mga kababayan, no? Taba nito. Ito mga kababayan yung ano, napakalaki na kuha ni Bukoy na kanlay. Mga kababayan, dito sa probinsya ito, kanlay.
Ito tinaman sa ulo. Sintito talaga.
Sabaw o inihaw.
Sabaw na lang siguro, grabe na kalamig. Para makahigop ng sabaw.
Sinabawan, request ni Bukoy. Soy-soy, sinabawan daw. Napakataba mga kababayan ng isda na to. Ito mga kababayan yung tama oh. May batok. Dito tumagos mga kababayan, oh. Ito. Ang lupit pumana ni Bukoy mga kababayan. Taba mga kababayan, no? Orange, orange. Ayan oh, mga kababayan yung taba nyo. Grabe. Orange, orange talaga mga kababayan. Kapal mga kababayan ang laman, no? Yung taba. Kapal talaga mga kababayan, no? Solid. Paborito to mga kababayan ni Bugoy. Paikot natin yung mata. Gusto niya yung sabon na mainit. Oh, napakalaki mga kababayan. Kumukulo na ang ating tubig. Kulong-kulo na mga kababayan. Ito yung ulo. White. Puting bowl. Saburagan. Ito, kapal ang laman. Orange. Laman loob. Saka yung taba niya mga kababayan. Yun yung parte sa isda. Napakasarap mga kababayan. Wow! Nag-orange-orange talaga mga kababayan. Taba. Yan, kulong-kulo na. Lagyan natin ng kalamansi. Yan. Sariwang isda. Napakasarap ito mga kababayan.
Grabing taba mga kababayan, no? Yan talaga. Kunting asin mga kababayan.
Grabe talaga, orange-orange mga kababayan yung taba ng isda na to.
Overload mga kababayan ang ating gulay.
Talaga.
Punong-puno.
Kumakapit talaga yung taba nito sa gulay.
Oh. Kain na tayo mga kababayan.
Bismillah na mga kababayan. Kain na tayo.
Thank you Lord. Taba mga kababayan, no? Uris-uris talaga. Ito. Ah, yung ulo mga kababayan, no?
Wow.
Grabe. Ah. Ang lagang. Paborito natin yan. So. Grabe.
Ang lamig.
Init pa mga kababayan. Yung atay mga kababayan, no? Sulit. Taba. Sabor. Sabaw mga kababayan.
Sarap ng pagkaluto.
Matagal na lang mga kababayan ng lamig. Ah. Oh. Ito mga kababayan, no? Ang laman. Sulit. Taba.
Laman loob mga kababayan. Bibirahin natin to.
Ah, sarap ng balat, no? Ito yung mga kababayan, no? Ito yung pangapanga niya mga kababayan, no? Ito yung malambot, to. Yan, sa parte sa may asang mga kababayan, napakasarap niya, no?
Taba.
Ah, napakalinam na mga kababayan. Ano tayo?
Oh, grabe puti ng laman.
Init-init pa.
Lagang mga kababayan. Ano? Ah. Sarap.
Ulid. Makidol-kidol.
Sili. Sangat anghang talaga.
Maraming salamat mga kababayan sa inyong mga suporta sa panonood. Maraming maraming salamat.